Pa! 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 Ano ba? Pa! Ano ba? Matulog ka.
May banggaan kasi sa unahan. Kaya lahat naghintuan. Dikit-dikit.
Saan? Karambola?
Hmm.
Ngayon lang?
Kaya bigla nag-stopan ng mabilis.
Ah, karambola yan.
Di ba?
Ala, pumasok siya dun sa ilalim ng pick-up.
Dito ay hindi na natin makuhuminto at baka mamaya at magkaroon pa ng another accident at meron pong mga right personnel para mag-manage ng ganitong sitwasyon. Napanood nyo mga karonda yung nangyari kanina na may chances talaga na mapasama tayo doon sa aksidente ng karambola. So magbibigay lang ako ng konting tips kung paano nga ba ginawa ni Karonda ninyo yung mga moves natin sa ganong klaseng sitwasyon. At alam ko naman hindi tayo ganong ka-expert, pero at least meron na po talaga tayong mga experience pagdating sa ganyang bagay. So may ituturo po ako sa inyo sa automatic yan at sa manual kung paano ko po tinreat yung sitwasyon kanina. Kung mapapansin nyo na naka-distance tayo na bigla talaga may nag full stop sa unahan. So paano ba natin ginawa pagdating sa ating movements ng ating mga paa? So may ituturo ako pang manual at pang automatic. So, okay, so sa ganong sitwasyon kanina, sa ganong speed, ganong klaseng flow ng traffic natin at kung paano ko tinreat yung brake natin kanina. So, ang ginawa natin, inassess ko talaga na in every biyahe ko sa mga ganong klaseng pangyayari, minsan ina-assess ko talaga na biglang magkakaroon ng sudden stop o sudden brake. Ang nangyari kanina, hindi ko siya totally sinagad ng preno. Bakit? Kung sakaling pinull stop ko dahil yung nasa harap ay humihinto, ang mangyayari, nasa likod ko naman ang magkakarambola nun. So, ang ginawa natin, so from gas, so ito yung gas natin, binitawan ko si gas din, pang, pang. Kumbaga, nagpakita muna ako sa likod ko na mamimreno ko. So, Medyo inapakan ko ng konti nang medyo mapahinto natin yung speed kagad. Then balik ulit. Unti-unti kong dinidiinan na habang pinapump ko yung aking brake. Purposely para wag kagad pumako ang preno at magko-cause yun talaga ng pagkalito sa likod. So kung mapapansin nyo sa inyong video, sinisilip ko yung nasa likod. Okay? So sa automatic to ha. Sa automatic, binitawan ko si gas. Binomba ko muna ang preno para makuha natin kagad yung pagbaba ng ating speed. Habang binababa ko ang preno, binobomba ko siya unti-unti. Hindi ko siya tinotally pang na diniinan ng ganon. So mangyayari niyan, full stop yan. So pag nag full stop yan, aksidente ulit. Siguro naka 3 times ako ng unti-unting pagbe-brake para makuha natin yung enough distance natin dun sa harap. So luckily, saktong-sakto lahat ng ating pagpreno. Okay, sa manual naman, kadalasan isipin na lang natin na meron clutch dito sa side na to. Pasensya na po kasi automatic sasakyan ko. Kung may clutch kayo dito, baka mamaya gawin ng iba habang nakagas at bigla na hinto ang unahan o bigla nag-brake. Yung iba kasi kina-clutch then brake. Okay? So mangyayari kasi once na pinrest natin si clutch, tutulin po yung sasakyan natin. Kumbaga parang naging neutral yan. Tsaka mo siya ipepreno. So madadagdagan yung speed ng sasakyan. So pwedeng gawin nyo, ito kunyari si clutch. Ayan, si clutch nandito. Preno, preno, clutch, then yun yung purpose na unti-unti na ipapump natin hanggang makuha natin yung enough na distance. So wag ganito ha, wag clutch, then preno. Okay? Pag ginawa nyo, pag apak nyo ng clutch, tutulin uli yan. Pagka namreno kayo, baka too late na. Tatama na kayo. Alright, so yun lang ang little piece of advice ni Motoronda at sana kahit papano ay meron kayong natutunan. So, hindi po expert si Motoronda pero at least talaga kung pagdating sa experience sa kalsada, eh, masasabi natin marami na talaga tayo nag-experience sa mga ganong klaseng sitwasyon. So, ingat tayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless.